The moment of truth. So, ayan. Dahil nga na-curious ako kung talagang effective yung numbing cream na to na nabili ko. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, okay, dumating na nga yung numbing cream na na-order ko guys. Ito yung numbing cream guys. Ito yung cream na anesthesia. So ito yung ginagamit pag nagtatato, pag nagma-microblading, numbing cream. Ito yung in-order ko guys kasi ito yung suggest ng instructor namin kasi ginamit na daw nila. Pero sabi ng instructor namin, malalaman ko daw kung effective, i-try ko daw sa sarili ko. Naman, tatry natin yan, di ba? So for today's video, i-try natin yung product na to. Since kadarating lang nito guys, bago lang, oh. Para alam nyo. Ito yung numbing cream na 59.9% yung effectivity daw sa pagnanumb. And nakasulat doon kasi Korea, made in Korea siya. Tapos yung expiration date niya, 2027, 2024 kasi ngayon. So ang expiration date niya is 2027 pa. And 500 gram to guys. Malaki talaga siya guys. As in, natuwa ako. Natuwa ako nung dumating. Sabi ko, ang in-expect ko, yung maliit lang. Pero ang laki pala talaga nito, di ba? Tingnan mo. Parang kalahati sa mukha ko, di ba? <laughs> Di ba? Siguro matagal-tagal, marami-rami yung client na magagawan mo dito. Since na yung expiration naman niya is matagal-tagal pa. 2 years eh. 24 ngayon, 25, 26, 27. O, 2 years ang expiration siguro naman. Pak. Pero medyo ano to guys, medyo mahal to. Nasa 800 yung isang ganito. Pero feeling ko naman is sulit kaysa sa bumili ka sa mga maliliit. Kasi yung mga maliliit na nasa tube, 10 gram lang yung guys. Mabilis yung maubos kung medyo marami-rami kang client. So, dito ka na. And since na subok na nila to, itatry ko dahil patry natin. Sabi ni Ma'am Rich, shout out sa iyo ma'am, <laughs> itry ko sa aking lips. So, ang nakalagay doon sa description nila guys, sa description nila nitong product na to, ang pagbabad daw is nasa, kailangan ibabad ng 30 to 40 minutes, nakalagay doon. So, medyo matagal-tagal na babaran. And, bubuksan ko na guys, and dahan-dahanin ko. Dahan-dahanin ko yung pagbukas kasi ayokong tanggalin all the way yung kanyang takip kasi hindi ko pa naman talaga totally magagamit to dito. Kumbaga sa akin lang, itatry ko lang kung talagang effective siya. Diba? Hindi mapakali na. <laughs> Kasi ang una-una kong gagawan, isasampulan, hindi pa kumpleto gamit ko guys, inuunti-unti ko lang kasi ayokong maramdaman yung bigat ng gastos. As in, mahal din guys ang mga gamit, kaya mahal din pala talaga, hindi rin biro. So inuunti-unti ko na ma-kompleto ko lahat ng gamit ko. So support-support din guys, di ba? So ayan. And syempre, habang kinukumpleto ko, iko-content ko muna yung mga ganitong PM natin, di ba? So nabuksan ko na guys. Konti lang bubuksan ko kasi ayoko siya masyadong ma-expose na talagang ano, kasi hindi ko pa naman siya magagamit ngayon. Ano lang, itatry ko lang kung effective siya. Talagang wala kang mararamdamang sakit. Kasi yung pagma-microblading, ang parang ano yan, microblading, susugatan mo yung balat ng client. So, syempre, kailangan natin ng anesthesia to kaya numbing cream. So, ayan, itatry natin to.
Yung kulay niya is white. Konti. Sige na nga, tanggalin ko na nga para for the ano, for the review. Ayan. Ito yung texture niya. Eh, maano siya. Medyo malabnaw, hindi naman sobrang lagkit, ganon. Sakto lang. Wala siyang amoy. Sabi ni ma'am, itry ko daw. Ilalagay ko daw siya sa labi ko. Sige, try natin. Babalikan ko kayo after kinamay ko na, malinis naman ang kamay ko. <laughs> So, ayan. Kinamay ko na talaga, no? <laughs> Okay lang yan. <laughs> So, ang gilid lang naman ang kinuha ko. Itatry ko sa labi ko. So, oorasan natin to. Babalikan ko kayo. Babalikan ko kayo. Ibababad muna natin to. So, ilalagay ko muna to dito sa labi ko. Ayan. Konti lang. Para lang matry ko kung talagang effective siya. Kasi, paano ko malalaman, di ba? Kasi ako ang gagawa sa client. So, ayan. Iaano ko muna yan. Ibababad ko muna for 30 to 40 minutes. Pero 30 minutes subukan, tatry ko, i-update ko kayo para lang alaman ko kung effective. Ayan. So, konti lang ilalagay ko. And, ayan, try na rin natin dito sa ano. Kasi pag ginanon ko yung kilay ko, masakit, di ba? Yung dito sa kilay. Dapat ginaganyan yan, guys. Oh, madami dapat dito sa kilay. Okay lang yan. In for the review lang tayo, okay? So, ayan. Try ko lang yan. Okay lang yan. Ganyan. Okay? And, huy! Parang hindi ko na siya hihintayin umabot ng ano. Pero, <laughs> ayan. Try pa more. <laughs> So, ayan guys. Hi! Uy, effective siya ma'am ha. As in, ang ano niya. So, anong oras pa lang, oh. Tingnan mo. Oh, 6 o'clock, 5:57. Pero as in, ramdam ko na yung ano niya. Na, ilang minutes pa lang, 2 minutes pa lang, ramdam ko na yung parang namamanhid na yung labi ko, guys. <laughs> Ibig sabihin, effective siya, promise. Super effective. So, pwede na nito, ano, kahit 30 minutes siguro pag naglagay ka. Hindi ko na kailangan hintayin pa yung 20 minutes, 30 minutes na nababad. Kasi ngayon pa lang nararamdaman ko na para na siyang namamaga na yung <laughs> labi ko. <laughs> Namamaga na yung... Oh my God. 100% effective talaga siya, guys. Effective siya. Effective si J, ano bang tawag? Ano bang pagbasa nito? J K Kane? Basta ito siya. Korea kasi, hindi ko maano. J Kane. Charot. <laughs> Lidocaine. <laughs> In fairness naman, talagang ano siya.
Ang laki nito guys, promise. Ay, sulit. Pati nga yung kamay ko dito, oh. Lo. Hindi na kailangan siya hintayin na mag-ano. Masasabi ko na talagang effective. Ito talaga yung totoong review. Walang cut, di ba? Walang cut ng ano. Di ba hinawak ko to? Ito medyo namanhid din. As in, ito manhid na labi ko, promise. Ano pa lang nakakalipas ha? 4 minutes pa lang. O ayan, nakikita ko sa record ng video ko. Tapos ito, dito, wala akong nilagay. Ang sakit. Dito. May sakit pa. May sakit pa ng konti kasi saglit lang naman eh. Nakalagay kasi doon sa kanila ano eh. Babad for about 30 to 45 minutes to 1 hour. Pero sa labi ko guys, naramdaman ko na siya. Ramdam ko na yung ano. Ano, manhid. Ay.
Mhm.
Aray ko, may sakit pa. Pero ramdam mo na parang nag-ano na yung labi mo. Ang lakas pala makamanhid ng ganito, no? First time ko maglagay nito sa ano ko eh. Sa ano ko, labi ko. So, yun na. Hindi ko hihintayin pa yung oras. Masasabi kong effective siya kasi ramdam ko. As in, ramdam ko. Pero kailangan natin ibabad pa siya ng matagal para pag inano mo yung procedure. Kasi ganito wala pa, ano pa lang to eh. Kumbaga, umpisa pa lang, ramdam mo na yung manhid. <laughs> Hindi ko maintindihan yung feeling. Ganito pala yung feeling. Sis, ganda. O, kasi di ba pag nag-lip tattoo, ito yung ano, ito din nilalagyan din nila ng ano. Sa ngayon, hindi pa siya ano, bago pa lang, pero ramdam ko na talaga na may ano, na may manhid na. Dito sa ano, hindi pa siya masyado tumatalab kasi usually dapat lagyan to ng cling wrap. Pag nag-ano ka na sa client, pero ang ano lang naman kasi nito guys, ang purpose ko lang, kaya ako ginawa yung vlog na to kasi ito kung matry kung talagang effective siya. Pero so far, effective naman talaga siya guys. Ramdam ko na. Tatanggalin ko na nga eh. 12 minutes na yung video ko. 12 minutes na. So, ibig sabihin, naka-ano na ako. Naka 5 na, ginaganyan yan, no. Tapos, marami dapat yan, para as in marami. Pero yung sa labi ko, effective. Nag-effect talaga siya agad-agad. <laughs> Ayoko na. Tanggalin ko na. <laughs> Ayoko na, guys. <laughs> So, yun. <laughs> Hindi ko na hintayin ng ano, umabot pa ng ano. As in, manhid talaga. Ah, grabe. Ganito pala yung feeling, no? So, itry kong ibabad matagal-tagal yung kilay ko. Kung talagang wala ka talagang maramdaman. So, binabad ko siya for about 30 minutes to 30 to 40 minutes. Anong oras na ba? Kasi nag-start ako ng 6. Anong oras na? So, 6:40 na. 6:44 na. So, 40 minutes na.
So, the moment of truth. Sasabihin ko kung talagang effective siya kasi sinabi ko kanina effective siya sa lips kasi guys, yung lips natin manipis yung balat, so mas mabilis siya mag-effect dyan. Kanina paglagay ko pa lang ng numbing cream after 3 to 5 minutes, nag-numb na yung lips ko. Ito, kasi kilay kasi medyo makapal yung skin natin dito. Sabi ng instructor ko, kailangan babad ko ng medyo matagal-tagal. So, syempre, gusto ko rin ma-experience kasi ang pagma-microblading kasi sugatan ka, tsaka isi-shading yung ano mo, yung balat mo. So, kailangan talagang dapat nag-numb ang ating skin, charot, di ba? So, ayun, kasi naku-curious ako, natatakot ako dati pa magpa ganito. Kasi parang feeling ko ang sakit. Kasi nakikita ko nga, sinusugat-sugatan. Pero ngayon, the moment of truth, ayan, sasabihin ko sa inyo kung effective ba tong aking gagamitin sa aking mga client. Pag maglalagay talaga guys ng numbing cream, naglalagay talaga ng ganito para daw umabsorb talaga, maano sa balat yung kanyang gamot. And ganyan siya. Ganyan talaga. Mas marami pa dyan guys pag sa totoong client. Ako kasi sample lang to. So ayan, dito hindi ako naglagay kasi gusto ko ma-compare kung ano yung anong pakiramdam ng may numbing cream sa wala. So ayan, ipupunasan ko na kasi sa totoong client, pupunasan naman talaga. So, eto na siya. So ayan, itry ko, tusukin yung aking kilay. Oh, nag-numb siya guys. Dito, aray, may sakit ako na nararamdaman dito. Pag dito, wala. Kaya pala hindi naman pala masakit guys. Kasi pag nagma-microblading, kailangan i-stretch yung balat. Gaganon, iguguhit yung needle dyan. Guguhitan yung needle dito. Oo nga, hindi siya masyado masakit. Kahit nakadiin na yung aking ano, di ba? <laughs> For the curious lang. Medyo may ano siya, medyo may parang kilikiliti lang, pero hindi siya masakit. Ayan o. Kasi kung dito, aray, ang sakit. Mababa yung tolerance ko, pero ito, medyo okay siya. Effective siya para sa akin. Ayan. So, yun lang. Ngayon, alam ko na effective yung cream ko. So, hindi na ako matatakot mag-try sa mga client ko. So, yun lang guys. Okay, that's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Thank you for watching for this review. Charot. Ayan. Okay. Effective siya. Effective. Oh. Effective. Ito. Aray. Ito. Kahit gitusok-tusok ko na guys. May konti pero hindi siya sobra. Ito. Aray, sakit. Yun lang. Bye! <laughs>